Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, <clears throat> sumisikat na po ang araw, alas 5 na po ng hapon mga kahapon. Alas 5 na po ng umaga mga kalaki. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Inuubo-ubo-ubo-ubo pa ako mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ang mga 2-digit lucky numbers natin ngayon pong alas 5 po ng madaling araw ay ibibigay ko na po sa inyo mga kalaki. Syempre, third week na po ng April mga kalaki, at naku po mga kalaki, ang dami na pong nanalo ng first week at second week. Baka ikaw na ang susunod na mananalo ngayon, kaya tutok na rito. Kunin mo na ang mga 2-digit lucky numbers na ibibigay ko sa inyo ngayon. Kaya ready ka na ba? Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at syempre maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers ngayon na ibibigay ay ilista mo na mga kalaki ha. At kung meron po akong bayan na hindi ko po nabigyan mga kalaki, sabihin nyo lang po at bibigyan natin ngayon po mismo. Okay? Kaya ito na po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers. Kunin mo na ang 2-digit lucky numbers mo sa ano to? Nueva Ecija dito sa amin ay 931. Nueva Vizcaya, 725. Masbate, 315. Cebu, 1218. Aklan, 9 Gs. Aurora, 3035. Laguna, 1526. Quezon, 58. Olongapo, 3120. Davao, 37. Tarlac, 516. Quirino, 3221. Bacolod, 730. Cavite, 1521. Taguig, 518. Mindoro, 2325. Marinduque, 8-9. Caloocan, 12-20. Muntinlupa, 10-32. Palawan, 17-15. Zambales, 1-9. Apayao, 5-6. Quezon City, 32-36. Pampanga, 8-10. Pangasinan, 5-34. La Union, 10-23. Ilocos Sur, 5-10. Ilocos Norte, 6-19. At syempre po sa Romblon, 30-25. Angono Rizal, 5-18. Montalban, 3-9. Angono Rizal, 15-18. Taytay Rizal, 4-7. Cainta Rizal, 2-3. San Mateo Rizal, 29-30.
1, Isabela, 4-8, Tuguegarao, 11-19, Roxas, 23-21, Capiz, 12-18, Bicol, 20-22, Bulacan, 17-3, Baguio, 6-11, Bicol, 14-5, Batangas, 28-8, Bataan, 35-2, Butuan, 9-31. Ayan po mga kalaki ha, i-stop muna natin dyan sa Butuan para po sa mga masusugid nating mga followers dyan mga kalaki na nakatutok po araw-araw po dito sa atin, na mga nag-aabang po sa atin mula umaga ng ganitong alas 5 ng madaling araw at tanghali, umaga, hapon, gabi mga kalaki. Dapat po nakatutok po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook po. Hanapin niyo po para makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers araw-araw. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin. I-check niyo po ang followers na meron pong 400,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Meron din po tayong mga kalaki na second YouTube account, Red Parunquin po, na merong 16,600 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po namin ni Lola Carmen ay kung saan kami nagsimula, 424,000 followers. So ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video at heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers na libre po. Agad-agad po dyan sa messenger nyo sa spam, i-check nyo na lang po. Okay, tandaan nyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ako po mismo ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Ayan po mga kalaki. Ha? At syempre po, tandaan nyo po ang mga lucky numbers po namin, inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. Kaya sa mga interesado po, nasubukan po ang private consultation namin, magpa-member na po kayo, mag-message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at sa mga mauuna po magpa-member ngayon pong araw na to, bibigyan ko po kayo ng discount mga kalaki na ikatutuwa nyo po para makasali po agad kayo sa mga lucky numbers namin. Okay? Kaya mga kalaki, eto na po. Malay mo naman pag na-code ko ang birth month birth year mo, eh, isa ka pala sa mga suswertein sa mga lucky numbers namin at mapopost pa kita sa mga social media account namin. Okay? Ituloy na po natin dito sa Benguet. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 1, 8, Iloilo, 27, 22, Leyte, 5, 21, Samar, 4, 19, Parañaque, 18, 23, Manila, 3, 15, Pasig, 2, 21, San Juan, 10, 17, Marikina, 11, 29, at Tabuk, 31, 16. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers sa 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki ang mga lucky numbers namin naalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa ito, kay Isidro, ay, pamilya Isidro po ng ano to, ng Tarlac. Ay ito po sa La Paz Tarlac po, pamilya Isidro po sa La Paz Tarlac. Maraming maraming salamat po. Nagpapabati, happy viewing po dyan. At sa mga taga Tarlac po, hello po sa inyo. Mananalo po tayo mga kalaki. Alam ko na panalo ko na rin kayo mga ilang buwan na nakakaraan. Mananalo uli kayo mga kalaki. Shout out po sa inyo dyan. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dito sa may Tabuk City po. Ayan po, hello po sa Tabuk City. Hello po sa Kalinga, Apayao po yan sa Tabuk City. Maraming maraming salamat po. Ang dami nating followers din sa Tabuk City. Sana makarating uli ako ng Tabuk City dahil nagpunta ako dyan noon. Iba kay Apo Whang-Od. Hello po mga kalaki, na miss ko yan. Mananalo po tayo lalo. Nagpapabati po ayan si mga toda po ng mga tricycle driver, sila Kuya Renante at kila Kuya Samuel. Hello po sa inyo. Mananalo tayo, claim it. Good luck po mga kalaki. Gising na. Sisikat na yung araw. Hello, Lola.